Mm. Oo, galaw lang. Video naman kasi ito. Kaya okay ka lang gumalaw. Hmm. Hmm. Achot, nasan si Gigi? Ayun si Gigi.
Hida ko, atak ko.
Eh, kita mo si Gigi?
I.
Opo. Kita mo?
Hindi po.
Mm.
O, tago sa, matago akong kamay, atako.
Malaki?
Ang aking kamay.
Mm-mm.
Wala kami swimming pool.
Wala kayong swimming pool sa school?
Opo.
Mm. O, kiss mo na lang nga si Gigi. Kiss mo muna nga, tingin ko nga. Achut! Achut!
Eh,
Love-love nga si Gigi. Patingin nga paano yung love-love ni Dana. Dali, love-love. Paano love-love? Love-love. Allah. Ay, huwag mo ipupunas yan dyan.
Amay mo dali.
O, amoy nga.
bango.
O, kiss mo na nga, Tita Rie. Dali. Embrace, embrace nga.
Love, love.
Oh.
Dili ka swimming?
Ha?
Dili ka swimming?
Opo.
Dili, dili na swimming pool mo.
Ba't ano?
Sinisipon yan.
Bakit?
Yung lamig kahapon sa Tagaytay.
Iba. Balik, bili ako bili. Bili ako ibang pasa.
Mm-mm.
Wala sa ipa.
Pasa.
Mm-mm. Mm.
Yeah! Ano yan? Butos yan?
Ha?
Mm-mm.
House yan?
Opo, balloons.
Mm-mm.
Bilis.
Mm. Oh. Mm-mm. Oh, sige, sige. Lakad muna kayo. Habang naghihintay ng classmate. Mm-mm. Ayun, doon, hanggang doon lang. Ayan, dyan lang. Mm. Mm.
Nandito lang daw.
Ay. Hanggang dyan lang gusto ni Dana maglakad.
Swimming daw tayo.